Yan, mga kaibigan. Yan, bahay ng kapatid kong panganay. Yan ha. Aalis na kami. Mayroon pupuntahan. Special. Nakikita niyo yung mga bahay na ubod ng laki na yan? Yan ang bahay namin matanda. Diyan kami lumaki lahat. Yan. Kita niyo yan, ha? Yung bahay. Walang nakatira dyan. You know? Aha. Oh. Yan. Ang laki ng bahay, di ba? Up and down. Oh. Walang nakatira dyan. Wow! Wow, congratulations! Sasama ako. Ayun, oh. Yung anak ng pinsan ko ay mamumulungan. Dito sa amin sa Batangas, yung kasalan, iba pa yung pamumulungan. Yan, ayos na kami. Punta kami ng Batangas.